Magandang araw! Tatalakayin natin ang benepisyo ng santol. Ang santol sa Tagalog, lolli fruit sa Ingles. Ang santol ay isang mataas na puno na karaniwan tanim sa mababang lugar sa Pilipinas. Ito ay may mga dahon na nababalutan ng maliit na balahibo at nakapagbibigay ng bunga na bilog na may malalaking buto sa loob. Ang santol ay isang uri ng puno at prutas. Lumalago ang prutas sa mabilis na tumutubong puno na maaaring umaabot sa taas na one hundred fifty talampakan. Mayroon itong kulay rosas o dilaw berdeng mga bulaklak na may habang isang sentimetro. Ito ay may mapait na balat, malambot na laman at matamis na buto. Narito ang mga pangunahing health benefits ng santol sa ating katawan. Mayaman sa bitamina C, may anti-inflammatory properties, may antioxidant properties, nakakatulong sa pagbaba ng timbang, sa pagpapalinaw ng mata, sa pagpapagaling ng sugat, sa pag-iwas sa anemia, sa pag-iwas sa constipation, sa pag-iwas sa urinary tract infection or U T I, at nakakatulong sa pag-iwas sa kidney stones, nagpapababa ng panganib ng cancer, nagpapanatili ng malusog na ngipin, at nagpapagaling ng almoranas. Ang santol ay madaling tumubo sa iba't ibang klima at lupa, kaya't hindi gaanong nangangailangan ng malaking puhunan o espesyal na pangangalaga. Ang santol ay may mataas na demand sa lokal at international na merkado dahil sa kanyang lasa at kalidad. Sa pamamagitan ng pagpapalawak ng produksyon at promosyon ng santol, maaaring makakatulong ito sa pag-unlad ng ekonomiya at turismo ng bansa. Kung nakakatulong ang impormasyon na ito at hindi ka pa nakapag-subscribe, maaari bang may like, share at subscribe. Hanggang sa muli, maraming salamat po.